So ito yung nagaganap dito ngayon, no, sa may Roxas. So dito full force ang ating government dito. At dito exit to dito, ang entrance doon banda. Pero ang dami ng tao doon, no, sa may Roxas. Dito may nagbebenta ng t-shirt. Magkano pila yung t-shirt?
150.
Ha? 150. 150.
Ang green 350.
350. Oh. Dito may nagbebenta ng t-shirt ni Tatay Digong dire. 250 ang green, 150 ang puti. Shout out, shout out, shout out, Shout out.
Shout out. Hey, shout out.
<laughs> Dito banda ang entrance sa harap ng Valdez Resident. So dito yung entrance. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon, no, sa may Roxas. So birthday ni Tatay Digong ngayon, March 28. So maraming tao dumalo. So update tayo, tara, let's go. So dito banda, full force ang mga ating kapulisan dito, pagbabantay sa seguridad dito sa nagaganap sa birthday ni Tatay Digong.
Dito pa lang sa may Yanggurin sa harap ng D. Valdez Resident, dito yung entrance papasok sa Roxas. So nakikita natin, no, ang dami ng tao, ang daming dumating. Punong-puno yung lugar, oh. At ito yung nilagyan ng stage, no, sa harap ng Marco Polo Hotel. Ang tao patungo ng Claveria. Hindi pa natin nakikita sa may Roxas banda kasi natatabunan ng building. Mamaya lapitan natin.
So ganito karami, no? Pumarito sa may Roxas para sa celebration ng birthday ni Tatay Digong. So ganito karami ang supporters. Iba't ibang mga lugar ito ang nagpapunta dito.
Grabe, ang daming tao.
But pati dito sa Roxas Avenue, ang dami rin ng tao, oh. Tingnan nyo, oh.
Bisa na ba ang mga balay, no? So kailangan man gini ang mga mama. Ang mama may mabilin sa balay.
Ang birthday ni Tatay Digong is a world record. Buong mundo ang nag-celebrate ng birthday niya.
Yan, mga kapatid ko na mga buro, ngayon, nakikiusap po ako. Silent is no option. Lalabas na tayo. Pakita natin na hindi tayo kontento sa administration ngayon ni Marcos. Ninakaw niya ang General Appropriation Act. Alam niyo ito. Pero ngayon, ininakaw. Bakit ninakaw? Wala pang isang taon, 2 buwan lang. Naubos niya ng 65% yung General Appropriation Act ng Budget 2025. Paano mag-sustain yung 35% sa 10 months? Saan na tayo kukuha ng pera? Mangutang naman tayo ulit. Binibinta tayo. Kaya ngayon, gising na kayo mga Pilipino. Tama ba? Ngayon po, tinatawagan po namin ang lahat ng sambayanang Pilipino. Lalabas na po kayo! Hindi tayo kontento sa panggobyerno. Hindi po tayo may pag-asa pa.
Wala po tayong pag-asa. Dapat paalisin natin ngayon siya. Sa akin, kontento. Ngayon, nararamdaman ninyo ba? 3 taon na! Ano ang maipakita niya ng project dito sa Pilipinas? 3 taon na! Wala! Puro kapal ng mukha! Puro ayuda! Paano masustain ang ekonomiya natin? Paano tayo lalahok? Paano asenso ang Pilipinas? Kung hindi talaga alisin yung congressman yan na Tambaloslos, siya ang nakasira sa ating panggobyerno. Ito lang ang hinihingi ko sa inyo, mga kapatid ko. Alisin natin sila. Walang mukha. Wala silang garapan ng mga korupsyon dito sa ating Pilipinas. Manawagan tayo kasi ito ang pinaka-historical sa ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi lang sa Pilipinas, kundi buong mundo na nagrally dito para lang sa kapayapaan sa ating Pilipinas. Ibig sabihin, ang nagawa ng ating Presidente Duterte ay pinakamaganda. Kasi kung hindi maganda, pati sa Netherlands, sa Amerika, nagrarally sila doon. Nainingi nila na ibalik sa Pilipinas ang ating Presidente Roa Rodrigo Duterte. Tama ba? Papayag ba kayo na magiging presidente ang ating Rodrigo Roa Duterte balik sa Pilipinas? Kaya ngayon, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, mga kasamahan ko sa negosyo, ngayon, oras natin ngayon, lalabas muna tayo hanggang hindi mapaalis natin ang presidente. Garapan na ngayon ang korupsyon. Walang hiya. Tayo po ay mahiya tayo. Kami po ay ordinaryong tao. Mahiya nga ako na magpirma ng hindi maganda. Iyon sila dahil sa may personal interest sila. May inisip sila na mayroon pa silang I-extend ang term. Hindi papayag po ang Pilipino. Di ba? Hindi ba kayo papayag? Dapat ngayon, makiisa po tayo. Nanawagan po ako sa lahat na nakikinig. Lalabas na po tayo dito sa Kali. Suportahan natin.